Good morning! Kakagising ko lang at magbe-breakfast ako ngayon. So, nagluto ako guys ng mi goreng. First time kong itry itong, itong, var-, itong variant ng mi goreng na to. Yan. So, spicy siya at hindi ko alam kung anong taste talaga nito. Try ko lang kasi medyo meron akong isang seasoning na hindi ko hindi ko isinama kasi parang parang iba, ayoko yung amoy. Actually, masarap ang mi goreng. Pero yung, yung kinakain ko laging mi goreng, hindi itong variant na to. Yung iba. So ito, tatry ko lang. Ngayon ko lang tatry itong variant na to. May sambal siya eh. May tinatawag siyang sambal. Yung kulay green. Parang, parang amoy talaga ng ano. Basta may amoy siya. So, try ko. Ah, pangit. Hindi ko bet ang lasa. Hindi ko bet ang lasa. Aside sa maanghang, sobrang anghang, I think yung sambal ang hindi nagpasarap dito. Kasi ano siya eh, ang mi goreng na isa, yung isang mi goreng, makakain ko pa talaga siya at masarap talaga yun. Pero ito, dahil may sambal siya, hindi siya masarap. Kahit pa sana siya spicy lang, okay lang eh. Kaya lang yung, yung ang aroma ng sambal, para akong feeling ko eh, naalala ko na naman yung mga food ng, ng mga kasama ko nun sa Korea na natikman ko. Pero okay naman, kaya lang eh, yung sambal ang hindi masarap. Sobrang spicy din niya. Actually, hindi ko na nga isinama to eh. Yan oh.
Kasi sobra siyang sticky. Sobra siyang sticky kaya hindi ko siya sinama. So, feeling ko parang oyster sauce lang to eh. Ay, hindi ko na sinama. Although may oil na rin naman siya. At saka may toyo. Kaya hindi ko na sinama lahat yun. Pero yung green, nailagay ko siya. Yun nga yung sambal. Hindi siya masarap. Taste ko ulit. Ayoko. Hindi masarap. Kakape na lang ako. Binili ko yan sa supermarket. Nung isang araw. Punta ako ng Calapan. Doon ako nag-groceries. Kaya lang, hindi talaga siya masarap. Nag-try lang naman ako actually niyan. Kasi sabi ko, ba, uh, parang, for me, parang bagong variant. So, tsaka hindi ko makita yung hinanap kong ano eh, yung Nissan pasta ng spaghetti at tsaka carbonara. Kaya, mi goreng ang aking nakuha. Hindi siya magandang kainin with coffee. Tsaka hindi rin siya magandang breakfast. So, yun lang. Pero kung taste nyo naman, kaya nyo, kainin nyo. Pero for me, hindi ko siya kakainin. Lang guys. Bye-bye.